Okay, sa mga katropa kong Rusi dyan, tignan nyo. Meron ako ngayong inayos na, na Rusi Passion. Ito. Rusi Passion yan, oh. Yun yun siya, yun. Binaba ko yung makina. Kasi nga biglang ayaw daw umandar. Parang tunog Bendix. Tinignan ko naman ng kanyang Bendix. Okay naman, yun. Ito. Okay naman yung kanyang Bendix. Sinex ko nung una, hindi ko pa binaba yung makina. Okay naman, eh bakit ganun? Parang tunog Bendix. Na kapak, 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 sabi pagka tumutunog. E di ngayon, bina, bina, ano, uh, binuksan ko yung Bendix, nakakabit pa doon. Wala, okay naman siya. Ang ginawa ko, binaba ko ang makina, nagtaka ko. Di una, binunot ko yung head. Tapos eh, parang okay naman. Tapos tinignan ko tong ano, itong, itong kanyang piston, may parang ganun, may parang basa. Parang kalawang. Tapos si ano, di chinek ko mabuti. Habang inaayos ko na ito, ngayon ikakabit ko na uli, nakita ko pala, ang sira pala ay ito. Itong kanyang mga valve. Ayan. Ito. Ito palang valve seal na to, ay bumabaluktot pala to. Nagkakataon palang ganyan. Na meron palang time na bumabaluktot. Ayun o, tingnan nyo. Ito, ito. Yan o, kita nyo. Baluktot yan. Ba't sabi ko ang higpit? Ayun o, baluktot o. Ba't sabi ko ang higpit? O, yun o. Kita nyo sa video. Ayan ha. Ayun o. O. Natin dito. Ito, kitang kita siya. Ayun o. O, kita nyo? Baluktot siya mga boss. Tingnan nyo. Nangyayari pala yan. Parang tunog Bendix siya, sira ang Bendix. You know? Pagka kayo naka-experience ng parang sira ang Bendix at okay naman ang Bendix, tignan nyo yung kanyang ano, kanyang valve ito. Tignan nyo kung mahigpit. Tanggalin nyo yung ganto, yung mga spring. Tapos itulak nyo, pag mahigpit, ibig sabihin, nasira ito. Nangyayari pala yan. Ito yung sa intake. Yung sa intake, oh. Tignan nyo. Yun, oh, kung nakikita nyo, nakikita nyo ba? Tignan nyo ha. Nakikita nyo ba? Hindi, gaganto natin. Hindi kasi makikita sa video eh. Yan yan, kita nyo, tingnan nyo. Oh. Mahirap eh, mahirap pakita. Pero baluktot siya, oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Kita nyo, mga boss. Basta baluktot siya ng konti. Teka. Ayos ko yung video. Yan.
Tingnan nyo, oh. Oh. Ha? Oh. Kita nyo? Pag iniikot ko. Baluktot siya ng konti. Medyo, ah, basta baluktot siya. Tingnan nyo. Oh, yan oh, yan. Yan oh, kita nyo. Medyo pag nakapaganon siya. Medyo nakapaganyan. Baluktot siya. Nangyayari pala yan. Pwede palang mangyari yan sa ating mga motor. Kita nyo, hindi ko, ngayon ko lang ako naka-experience ng ganito na yan pala ang pro- nagiging problema. Nangyayari pala ito. Ngayon ko lang nalaman na pwede palang mangyari sa ating mga motor ang mabaluktutan ng ganito. Ang tawag dito ay valve. You know? Tignan nyo. Ito ay galing sa ano to. Ito yung intake niya mga boss. Ayan o, yan. O, kita nyo? Medyo pa ganun siya. Pa ganun. Nakapag ganun. O, kaya ganun ka ha. O, kita nyo? O. O. O, kita nyo? Sumasayaw siya oh. O, kung makikita nyo siya oh. O. Baluktot siya mga boss. Nangyayari pala ito sa ating mga motor. Pwede palang mangyari ang ganyan. Ngayon ko lang na-experience to. Sa tagal ko nang gumagawa ng motor. Tingnan nyo. Ngayon ako ayaw umandar kasi. Tapos parang Bendix siya na lost compression. Ganon. Tapos talagang chinek ko lahat. Binaba ko na lahat. Tinignan ko, binaba ko na ang makina para ma-check ko na mabuti. Yun nga, nagtaka lang ako dito. Yung may parang sabog siya. Sabog yan oh. O, bago pa naman itong motor, tingnan nyo, pansinin nyo mabuti. O, iba yung kanyang pagkasabog dito. Medyo parang kulay kalawang. Tapos nakita ko yung loob ng na, na tong piston. Ano, nitong, ano, tong black. May parang kalawang din siyang nakadikit na ganun. Sa pagkasabog pala, nangyayari rin yun. Pwedeng mangyari sa ating mga motor yun, mga boss. Kita nyo, oh. Ayos naman yung kanyang Bendix. Chinek ko yan. Okay, goods. Goods yung kanyang mga Bendix. Tapos, hanggang sa kinakabit ko na nga. Yun nga, ito nga yung napansin ko. Tapos, chinek ko ngayon yung kwan. Ba't sabi ko ay parang uh, open. Parang open yung kanyang uh, valve. Ba't sabi ko parang may butas. Yun ang binuhusan ko ng gasolina. Yung ganito. Binuhusan ko siya ng gasolina. Diyan. Ginanyan ko siya. Binuhusan ko para siyang bukas. Eh, wag, wag natin to ilagay kasi mahigpit to pag nilagay natin, natin to sa ano. Ang higpit niya mga boss. Tingnan nyo, oh, hindi ko na siya maikabit. Hindi ko siya maikabit. Pero pagka yung isang ikakabit natin, tingnan nyo. Oh, hindi ko na siya maikabit talaga. Oh, mahigpit na siya itulak.
Napakahigpit niya ayaw pumasok. Pero pagka yung isa, tingnan nyo, ang higpit oh. Hindi ko mahugot agad-agad. Oh. Oh, hindi ko pa pupuwersahin talaga. Pero pag itong diretso ang kinasok natin, oh. Oh. Ang daling ipasok mga boss. Kita nyo. Oh, tatanggalin ko ulit ha. Oh, ayan oh. Ang daling ilabas, oh. Napakasimple. Oh. Tingnan nyo ha. Papasok ko ulit ha. Yan nyo, tingnan nyo. Yan oh, yan ha. Oh. Oh, ano lang, isang daliri lang oh. Naipapasok ko siya. At pansinin nyo naman yung sa may intake talaga. Ito. Magtataka kayo, ba't ayaw siya maipasok? Yan oh. Oh. Hindi ko siya maipasok kahit anong gawin kong puwersa. Oh, ayaw siya. Hanggang dyan lang siya. Tapos, pagka diniin mo siyang sagad, yung pupuwersa mo, mapapasok mo siya, kaya lang mahigpit ng itulak. Mahigpit na ilabas. Mahirapan naman ako. Kaya, yan, yan. Ah. Ah, yan, kita nyo ha, ang higpit. Pwede palang mangyari to sa atin mga boss, na babaluktutan tayo ng valve. Yan, no, kita nyo, baluktot siya talaga mga boss. Kung kitang kita nyo, kung makikita sa video, mahirap kasing tingnan. Medyo hindi siya halata na baluktot siya, oh. Ayun, oh. Kung kita nyo. Nangyayari pala yan mga boss. Kung kayo ay na nangyari sa inyo to, sigurado hindi aandar din ang motor nyo. Mga boss, ngayon lang ako naka-experience ng ganyan. Ngayon, gagawin ko na tong goods. Bibili na ako ng ganito niya para goods na ulit yung kanyang takbuhan. Okay? Sana yung mga mekaniko naman dyan, sabihin nyo talaga kung anong sira. Para naman hindi magastusan sila. Huwag nyo agad ipapabili ng kung ano-ano. Bago, ang, gawin, ang gawin nyo muna ay, kunyari, sira ang, ang Bendix, sabi nyo. Meron kayo dapat reserbang Bendix na isasalpak muna bago sila bumili. Para makita nyo kung sira talaga ang Bendix mga boss, okay? Para maging goods na yung kanilang mga motor. Salamat mga God bless mga boss. Salamat sa aking panonood sa aking mga videos. Sana lalo nyo pa akong suportahan para lalo pa po tayong mag-upload. Medyo madalang na ako makakapag-upload, kaso nga lang busy-busy na ako ngayon. Eh, pero ito may mga ginagawa pa rin tayo ngayon. Mag-upload ulit ako. Goodbye mga boss. God bless. Goods. Okay.